Ganda ng view rito. Nandito tayo ngayon sa Luneta Park, mga idol. So part na ito, well, ay may ginagawa pa, hindi pa tapos. Mas lumapad yung kalsada rito kumpara dati nung pumunta ako rito. Baby! Smile! Say hi! Oh, let's go, let's go. So, dati wala pa to eh. Ito, parang may tubig sa gitna. Tingnan natin. Hindi ito yung ano ha, yung may mapa ng Pilipinas, hindi ito yon. Kasi sinira na yun eh sa kabilang side. Ito kasi papuntang Manila Bay banda. Tingnan natin. Tingin ko dito yung nagkakaroon ng show ng tubig ng paghapon kaya gabi. Kasi may mga ano siya, oh, yung bumubuga ng tubig. Kalimutan ko ang tawag dyan. Napakainit ngayon, ano? Ang oras ngayon, alas 3. So ito yung viral na <laughs> building na panira sa ano, panira sa view.
Pumunta naman tayo doon banda. Tingnan natin yung ano doon, kung ano yung nagbago. Doon banda yung Japanese Garden ba yung tawag dyan. Nandito tayo ngayon sa Japanese Garden. Tingnan natin kung may nagbago rin ba dito. Parang wala naman nagbago dito. Dito may mga table. Ayan, pwede kayo magstay. Yan, kaso basa, kakaulan lang kasi ngayon. Dito banda sa kanan may CR. Ayan, ganda ng ano rito. Maganda mag-picture dito. Yan. Medyo dahan-dahan lang kayo rito pag naglakad kayo kasi ano, lalo na pagkakatapos na ng ulan. Kasi madulas, malumot. Uy, very good yung baby ko, oh. Wow, oh, very good, oh. Oh. Wow, galing ah. Be careful. Ah, dito maganda rin magpicture dito. Wow, ganda. Look. Ayan. Ang may maliit na lawa dito.
Kamusta?
Tapos doon may tulay. Pwede kayo magpicture-picture dyan.
Ah, so okey naman sila
Wow. Nasa tulay na tayo mga par. Daanan natin.
Dapat
Medyo ano lang ano. Medyo maputik lang yung kulay ng tubig dito.
Kung nagkaroon daw siya na oo, 2017 ata daw yung naging ano niya, parang
Ayan.
kailan ba dito
Meron din doon sa kabila oh. Pwede rin tumambay. May table doon. Hindi ko lang alam kung may tilapia rito.
Pero ano naman
Mukhang meron. Mukhang merong isda.
Ba tayo
May nakikita akong isda eh. Ayun oh. May isda nga. Diyan oh.
ito pa lang.
May isda. Hindi ko lang alam kung nakita nyo ano. Pero nakita ko may isda. Ay, may isda. Ay, dami. Ayan oh. Dami isda. Fish! Look, baby oh. There's a fish oh. More. More fish. Wow. More fish. Ah, dami isda. Mga tilapia.
Ng ano, later na.
May tilapia pala. Diyan pala sila nagkumpulan. Tingin ako ng tingin kanina kung saan. Ayan pala yung mga isda. Ang dami oh. Dami isda. May malalaki rin. No? Ayan oh. Mga isda. Dami. Dami isda. Hindi ko lang alam kung pwede mamingwit dito. <laughs> Inuwi sa bahay, ano.
No.
So wala na doon. Kalsada na yung kabilang side. Ayoko na pumunta dyan.
Basta, sabi ko, basta pag
Ayan, yan lang.
ano,
Maliit lang. Let's go, Nathaniel.
ano kaya bukas, makikipag-meeting daw si attorney na malaki.
You see the fish? You see the fish? <laughs> Where? What? Makita natin yung iba't ibang rebulto ng mga bayani. Simula dyan hanggang doon sa dulo.
Wala naman ang
Medyo malayo-layo na doon. Doon sa kabila, hindi natin pupuntahan. Sobrang init eh. Ang nandun lang naman, ano eh, estatwa ni Lapu-Lapu. Doon banda sa may LRT. Doon na parte na kalsada sa kabilang side. Mainit dito, medyo malilim dito. Lampas ng konti ng Japanese Garden mga par, makikita natin itong Luneta Park Ranger Headquarters. Kaso sarado ata, sarado.
Ah, para sa mga aso. Para sa mga alagang hayop pala to, sa mga aso.
Nasa po kami.
Dito naman sa kabila, bago to ah. Bago to mga par. Kasi dati wala to eh. Pasukin natin to mamaya. Ikot lang tayo kasi sarado dito banda. Iikot tayo doon. Kasi may nakikita tayong mga tao doon sa loob eh. Andun sila oh. May mga tao doon. Tingnan natin kung anong makikita natin dyan sa loob. Entrance na tayo mga par ng ano, Chinese. Hindi ko alam kung Chinese garden ba to kasi may Japanese garden din eh. Tingnan natin anong makikita sa loob. Dati wala pa to eh. May malaking puno ng balite.
How to picture this?
Dito may fountain. Ayan, may fountain oh. Wow. Wala lang isda. Tingnan natin doon sa likod.
1, 2, 3. Yes?
Medyo dahan-dahan lang kayo rito kasi madulas. Pagka ano, pag umulan, madulas yung kalsada. Yung daanan. Parang ano rin, parang Japanese garden din pala to. Mas malaki lang ito. Hindi ko alam kung Chinese garden ba tawag dito.
Oh, dress pa more.
Yung gamit natin ngayon, cellphone lang ha. Hindi natin gamit yung action cam natin. Hindi natin nadala, si biglaan lang. Napadaan lang tayo rito. Kaya pumasok na rin tayo dito para makita natin kung ano ba yung pinagbago ng lugar na to, itong Luneta.
This is gonna be our freaking. This is gonna be our province tour. It's not even fun in here. It's not here.
May malaking puno ulit. Oh. Kanina may malaking puno ng baliti doon sa entrada. Mas malaki ito kumpara doon sa ano no, sa Japanese Garden. Halos katabi lang na ito. Ganda ng view rito. Chinese na Chinese. Oh. Medyo mahina tayo yung boses natin, pagpasensya nyo na kasi hindi natin dala yung mic. Biglaan lang kasi napadaan lang tayo rito. Mas gumanda ngayon kumpara dati. Lah, ang pusa oh, kumain ng daga oh. Ay, isda, kinain ng pusa. Akala ko daga. Ang galing niya manghuli ng isda oh. Nahuli niya yung isda.
Nahuli niya?
Ay no. Ang galing ng pusa. Galing tayo doon mga paro, kabilang side. Diyan tayo dumaan. Paikot lang siya, makikita natin yan. Tapos dito. Tara, ikot tayo, daan tayo dito. May mga tilapia kaninang patay. Ayun na, may malaking isda doon oh. Hindi ko alam kung nakikita nyo no. Parang hito dalag.
Laking isda. Anong isda kaya yan? Laki. Sayang, hindi naabot na ang kamera natin, no? Hindi nyo nakita. Pero parang hito.
May daan ba dito lang?
Parang may malaking hito. Tapos doon may tambayan. Kaso maputik, madulas. Ayan o. Dahil siguro sa sunod-sunod na pag-ulan at sunod-sunod na bagyo. Actually ngayon, masama na naman yung panahon at nagbabadya na namang umulan. Ayan. Oh. Kung nakikita nyo, umaambon na. Hanap tayo na masisilungan natin kasi mukhang lalakas tong ulan na to. Marami namang tambayan dito mga par, may mga upuan naman. Kaya kung may gusto kayong i-date, dalhin nyo lang dito. Tapos sa kabilang side nito, sa tawid, nandun naman yung Dolomite Beach. Mamaya pupuntahan natin yung Dolomite Beach.
Parang kamote.
So ayan mga par, paikot lang siya. Ayan na, naikot natin. Ayan, palabas naman tayo. Doon banda, meron din picture-picturean doon mga area.
See you.
Ito, laki ng puno. Oh. Puno ng balite. Buti tumigil yung ulan. Kasi wala kaming dalang kapote. Ayan, dumadami na yung mga tao. Kahit umulan, ano, may mga pumupunta rito. Ayan. Medyo masama talaga yung panahon ngayon dahil sa habagat. Doon tayo, doon tayo. Ano naman tong makikita rito? Padre Jacinto Zamora, ay, tatlong paring martir. So para to doon sa ano, tatlong paring martir. Itong yan na yung ano rito yan. Para sa tatlong martir. Medyo madulas yung kalsada. Dito naman sa kabila, katabi ng Chinese Garden, makikita natin ang pagpapakabayan ni Dr. Ang pagkakabayani ni Dr. Jose Rizal. Ayan. Hindi ko masyado makita, malabo na mata ko. So dito banda, sinarado. So bawal pa dumaan dyan. May mga parte pa rin dito ang ginagawa, na ongoing yung ginagawa rito. Hindi pa rin tapos.
Ito, nakalagay pag-aalay. Para kay Dr. Jose Rizal din. Ang dedication na to. Bukod sa meron na siyang ganyan, monumento, meron pa siyang ganito. May tulay doon, oh. Ayoko na pumunta dyan, nakapagod na ako. Dito tayo punta tayo sa kabila. Punta tayo doon sa harapan, no?
Sorry na. May ano doon.